At so yun mga boss, so bali preparation muna tayo para sa gagawin nating tiling works for today. So kaya kinakailangan muna nating linisin mabuti yung ating mga area. Siyempre, especially yung mga dumi, alikabok, and then yung mga loose cement na naandyan na nakadikit sa flooring natin. Kinakailangan tanggalin natin lahat ng yan bago tayo magsagawa ng ating tiling works para maiwasan natin yung mga problema like pagkakapak ng ating mortar, no? So may tendency humiwalay yung mortar natin kapag hindi natin nalinis ng mabuti itong ating flooring. So yun mga boss, for today tiling works naman tayo ngayon. So bali ngayon, ipakikita ko muna kung paano yung preparation at yung mga gagamitin natin, mga tools, materyales para sa tiling works natin. At syempre, papakita ko rin sa inyo kung paano yung layout, paano ikabit yung tiles, ano yung tamang mortar na gagamitin natin, at syempre kung paano ikinakabit yung mga tiles at kung ano-ano pang mga napakaraming bagay na pwede nating malaman dito sa video na to. So huwag na natin patagalin to mga bossing. So syempre, yung ating main na materyales na gagamitin na kailangan is syempre yung ating tiles. Gagamit tayo dito ng 60 by 60 porcelain or yung known as the glazed tiles. Ang tawag sa mga tiles na to is yung vitrified tiles kung tawagin. So there are two kinds of tiles, vitrified and then yung ating ceramic tiles. At syempre kailangan natin ng buhangin. So bali gagamit tayo ng sand base para sa mortar natin dun sa ating setting. Okay, dun sa ating underbed na mat, na ano, setting. Syempre kailangan din natin ng ABC adhesive. At syempre kung meron tayong ABC adhesive, hindi mawawala itong ating Ready Fix na additives. So ginagamit natin to para mas maganda at mas maging matibay, maiwasan natin yung pagtuklap ng mga tiles natin. Kaya gumagamit tayo ng Ready Fix na inihahalo natin dito sa ating adhesive na ipinupunas naman natin sa likod ng tiles. Siyempre, pagdating naman doon sa ating mga tools, kinakailangan natin, siyempre, meron tayong mga proper tools para sa installation ng ating tiling works. Unang-una, dapat meron tayong grinder. Grinder, gagamitin natin sa pag-cutting, like dito sa mga columns at dun sa mga bali-bali. Doon sa may maraming baling cutting like sa hamba, columns at kung saan-saan pa. And then, kailangan din natin ng tile cutter para sa straight line cutting. So, para mas mabilis yung pagka-cutting natin, meron tayong tile cutter. At syempre, meron tayong glass suction, mga glass suction. So para hindi tayo mahirapang magbuhat ng mga tiles natin, gagamit tayo ng glass suction. And then syempre, kailangan natin ng notch trowel. So ito ay ginagamit natin para pag pinunasan natin ng adhesive yung ating tile sa likod, ito yung gagamitin nating panghagod, pangkayod.
Siyempre, hindi mawawala yung ating laser level. So para hindi tayo mahirapang mag-layout at sa proper standard na elevation, na levelation, na level, ito yung gagamitin natin. So para hindi na tayo magkaroon ng maraming hassle, hindi tayo mahirapang mag-eskwala, hindi tayo gagamit ng level bar, tanse at kung ano-ano pa, yan na lang yung gagamitin natin. At syempre, kailangan din natin ng tile vibrator. So ang tile vibrator mga bossing, kung hindi nyo pa na hindi alam nung iba to, ito yung modern na ginagamit natin na pumalit dito sa ating rubber mallet. So kung nung una gumagamit tayo ng rubber mallet as pamukpok, so ngayon naman ito na ginagamit natin tile vibrator para sa mas magandang compaction ng ating sand base. Okay, ito talaga parang siksik, hindi tayo mahirapan magkabit ng tiles, kailangan natin yan. Kailangan din natin ng kutsara at kailangan din natin syempre yung ating signature leveling system. Ginagamit natin to para mabawasan yung ating resulte ng tiles at syempre para mas mapantay natin at mabigyan natin ng mas magandang quality yung pagkakabit ng tiles natin. At syempre kung meron tayong tile leveling system, kinakailangan meron din tayong spacer. So itong spacer na to, ito yung gagamitin natin na gap para magkaroon ng space yung mga tiles natin ng 2 mm. Okay, so 2 mm yung gagamitin nating spacer para sa ating grouting. At syempre, kailangan natin ng metro, kutsara, at diamond disc. So yun mga boss, so bali magle-layout muna tayo. Papakita ko sa inyo yung pagle-layout and then paano yung pag-checking ng layout natin. So para hindi tayo nagkakaroon ng problema pagdating sa mga siruho natin. Kasi ang iiwasan natin sa layout ng tiles natin, yung siruho na maliliit. So kinakailangan hindi tayo magkaroon ng mga ganon. Okay lang, lumampas mga 10 cm pataas, pwede yon. Pero pag yung mga maliliit na doon, so hindi na magandang tingnan sa mata. Okay lang kung mga tago, pwede na yon. Okay, so bali ngayon, umpisa natin sa layout. Sa pag-umpisa ng layout ng tiles natin, dito tayo nag-uumpisa ng layout sa ating ibabaw ng hamba. So, kinakailangan muna natin kunin or kumuha ng 211 cm para sa elevation, sa level ng ating tiles. So, bakit 211? 210 para sa ating pintuan at yung natitirang 1 cm naman is allowance natin sa pintuan sa baba at sa taas. So huwag kayong mag-allowance nung sobrang liit, lalong-lalo na gagamitin nyo mga panel door, kahoy, kasi humihilab, nangangalay yung pinto. Pag sobrang liit lang ng clearance ninyo at pag nagtaglamig, sasayad sa tiles natin yan. So kinakailangan natin ng proper na clearance ng ating mga pinto. Okay, so tapos na, nakuha na natin yung 211 cm. Ang gagawin natin, magle-level tayo paikot. Pero sa nakikita ninyo, hindi na kami nag-level kasi meron kaming gamit na laser level. So yan yung kagandahan ng laser level. So ito na yung ating reference, 211.
Ayan na, nai-level na natin. Okay na, nakuha na natin yung level. And then next naman na gagawin natin, pag-iskwala. Okay, so pag-iskwala ng ating tiles, kalimitan dito tayo kumukuha ng reference sa hamba. Kalimitan, isinesentro natin yung ating tiles dito sa gitna ng hamba. Pwede nating isentro yung mga V-cut ng tiles natin o yung mga groove. And then pwede nating mismong isentro yung mismong tiles. Hahatiin natin yung tiles para maisentro natin sa mismong sentro ng hamba. Pero at this time mga bossing, yung ating area kasi is nakaprepare to for ano namin talaga, sa sukat ng tiles namin. So bali ang mangyayari dito, kinuha lang namin yung gitna ng bahay, sentro. Kasi ang dimension nito is 6 by 3 meters. So ang ginawa namin, so yung 3 meters nakagitna, and then kinuha lang namin yung sentro niyan, tapos yung tiles niyan ay igigitna na lang din namin. So ang mangyayari, medyo liliwas ng konti yung tiles natin dun sa pinakasentro ng hamba. Ito yung sentro ng hamba, ito yung tiles natin. So nagkaroon siya ng 2 inches na diferensya para maisentro natin yung tiles doon sa hamba. Pero walang problema yan mga bossing. Dahil ang kinukonsider natin dito is kinakailangan yung tiles natin ay maigitna natin. Both side, kinakailangan pareha yung siruho natin. So para mas magandang tingnan, okay? So kaya, ang kinonsider na lang natin is sentro na lang nung kabahayan. Hindi na tayo nagsentro dun sa mismong hamba. Okay, so na-gets nyo na ba mga bossing? And then after nyan, mag-i-eskwala na tayo. Yung buong tiles natin ay dito papasok. Bali, ipapantay na lang natin yung buong tiles natin dito sa finish plastering. So para magandang tingnan siya, no? Dito na yung buo. And then lalagyan na lang natin ng sidings dyan.
So ang tiles natin actually hanggang dito lang dapat sa pinakabasyada nung hamba natin, lalong-lalo na sa main door kasi lalong-lalo na pag yung ganyan expose sa ulan. Pero yung atin, pinaabot natin dito sa may finish ng wall kasi merong bubong. Lalagyan ng bubong ito so hindi mapapasok ng tubig yung ating loob ng bahay. So yan, ito terrace naman yan pero kita nyo elevated naman itong ating kabahayan, mas mataas kaysa dito. So hindi rin papasok yung tubig kahit umulan ng malakas.
Para yung tiles natin nakapantay lang dito sa ating wall. Magandang tingnan yon. And then, after nyan, iskwalahan nyo lang siya. Nakuha nyo na yung sentro. Nakuha na natin yung buo kung saan na tatama yan. And then, naka-eskwala. Hindi na rin kami nahirapan mag-eskwala mga boss kasi nga, gumagamit kami ng laser level. So, hindi na kami nahihirapang mag-eskwala. So, unlike, gagamit tayo ng tansi, Tapos sa pako, di ba? Iskwalang malaki or tiles, ito wala na. Diretso na. Okay, so naitama na namin ngayon yung iskwala ng aming layout ng tiles. Nakita na namin yung siruho, nakita na namin kung ilang tiles yung papasok dito sa layout namin. And then pagkatapos naman yan, checking naman tayo. Okay na, naka-eskwala na tayo, naka-level na, checking. Pag-check natin, although nakapag-layout na tayo, nakuha na natin yung sentro ng ating layout ng tiles, kinakailangan pa rin nating i-check mula dito sa sentro ng ating layout papunta dun sa mga wall kung ilan yung papasok na tiles para mapag-aralan natin kung may mga siruho ba tayo na alanganin. So kaya dapat nagche-checking tayo, although na-check na namin, wala naman. And then galing naman dito, from here, sa layout naman namin na to, hanggang dun sa wall na yon, tiningnan din namin, chinek din namin yung aming siruho, okay naman, so wala na kaming problema. And then, okay na yung layout natin mga bossing. So ano pang gagawin natin? Mag-install na tayo ng tiles. Pero bago tayo mag-install ng tiles, reminder ko sa inyo, pag magta-tiles kayo at meron tayong mga tiles na may mga design, ugaliin nyo munang mag-check. Magbubukas tayo ng isang box para ma-check natin yung pattern ng ating tiles if meron. So kung wala namang siyang pattern, titingnan nyo na lamang yung arrow. Ayan. So bali, ito yung design ng tiles natin. Marble design yan. And then titingnan natin. So sa nakikita ko, yung pagbukas namin, pare-pareho ng design. May brown na mga makapal na haspi, and then merong parang check sa part na yon. So ito double check na lang natin yung arrow kung sakto. Okay. Ayan. So may arrow to sa likod mga boss. Hanapin nyo lang. Ayun yung arrow niya, direction. Ibig sabihin, pag nagkabit kayo ng tiles papunta sa kaliwa, kinakailangan yung arrow nyo is papunta sa kaliwa lahat. Okay, hindi pwede magkasalo-salungat yan. Lalong-lalo na sa mga plain, sa mga solid color na tiles. Importante, susunod tayo sa tile, sa arrow pattern. So para hindi magkaroon ng problema yung ating tiles. Kasi minsan, itong side na to tuwid, itong side na to bingkong. So pag pumihit yan, so yung bingkong pwedeng tumapat do sa tuwid. So mahihirapan kayo pag wala kayong mga tile leveling system katulad nun na ginagamit namin, hindi nyo mapapantay ng mabuti yung tiles natin. So doon nagkakaroon ng resulte. So ayan, then nabuksan na namin, okay naman, pare-parehas ng pattern. Isang klase lang siya, isang design. So ready na tayo for installation.
Magandang hapon lamang.
Yan. Pakita muna natin mga boss yung mga fans natin. Daming nanonood sa atin sa pagtatiles, oh.
And then yun mga bossing, bukas ko na lang uli itutuloy yung kadugsong ng video natin kung paano yung pagkakabit ng ating tiles. So dahil mahaba yung video natin, no? And then kasi busy, medyo busy pa mga bossing. So nakita nyo yung pagka-tiles namin, tapos na muna, tama na. Gagawa muna kasi kami ng lababo. Meron kami popormahan at bubuhusan ng lababo. So in-stop muna namin yung pagta-tiles so para hindi siya maiwanan pag nag-tiles kami. At so yun, abangan nyo na lang mga boss yung ating susunod na episode. So shoutout sa inyong lahat. Sa mga nagpapa-shoutout sa akin mga bossing, shoutout sa inyong lahat. Pasensya na kayo mga boss, hindi ko maisa-isa dahil napakarami nyo pong gusto magpa-shoutout sa akin. Basta shoutout sa inyong lahat at maraming maraming salamat sa suporta nyo sa JULYEMZ at sa mga video na ginagawa ko. Ayan, God bless sa inyo.